Magandang araw mga kaibigan. Gusto kong magbigay ng reaksyon dito sa headlines ng Philippine Star. Uh, title is twenty thousand metric tons of rice used as excuse for Executive Order sixty-two failure. Okay, so uh, I think July seven nag-effect ang Executive Order number sixty-two nang layunin is uh, pababain ang presyo ng bigas. Binawasan ang taripa ng bigas, yung imported rice, ah, from thirty-five percent, ginawa na lang fifteen percent. Kaya nagkaroon ng Executive Order number sixty-two para nga pinababa. So, ang prediction ng administrasyon, pag pin-, binabaan nila uh, ang buwis o taripa ng imported rice, expected mag-decrease ito ng seven pesos per kilo. So, July, July seven ata, if I'm not mistaken, nag-effect yung Executive Order number sixty-two. Kaya, open na ang importation ng bigas, napakababa na ang, ang buwis. So, lugi ang mga farmers. So, <coughs> nag-take effect na, no? July. Later on, wala, hindi naman bumababa ang presyo ng bigas. So, ang unang pronouncement ng Department of Agriculture, by October, sabi nila. <laughs> By October, bababa na yan. Mararamdaman nyo na ang pagbaba. O ngayon, patapos ng Setyembre. Malapit na Oktubre, di ba? Kasi ang laking tulong yan. Kung maging totoo yung prediction na seven pesos per kilo, mag-drop ang presyo ng bigas. So ngayon, fifty ang ano, fifty ang pinakamababa. So magiging forty-three na lang. Nako, laking tulong yan. Kaya lang, ang Department of Agriculture, binago ang kanilang <laughs> pronouncement sa January na daw. Sa January na daw, mararamdaman ang pagbaba ng presyo ng bigas. <laughs> Kaya ito, itong headline news na ito, reaksyon na ito ng mga farmers group. Kasi ang number one na kawawa sa pagbaba ng tarifa ng imported rice ay ang ating mga local farmers. Kaya dumulog na sila sa Supreme Court tungkol niyan. Nag-file ng uh, petition to declare unconstitutional yung Executive Order number sixty-two. Isa ngayon, wala pang decision ng Supreme Court. So ito, sa ito, Federation of Free Farmers. Federation of Free Farmers, sinasabi nila na uh, ano, ginagawang excuse na lang gobyerno. Meron kasing uh, merong ilan ito? twenty thousand metric tons na imported na bigas na nasa Port of Manila. Hindi pa clinic claim. So, sabi ng Free Farmers Group of the Philippines, rason na lang daw yun ng gobyerno na para bang sinasite na hoarding daw. Nagkakaroon daw ng hoarding itong mga importers. Ayaw nilang, ayaw nilang ilabas, ayaw nilang uh, <laughs> gamitin yung twenty thousand metric tons of imported rice na sa, sa Port of Manila. Ano ito? Excuse na lang daw, sabi ng Free Farmers, uh, Federation of Free Farmers, to cover up the failure of E O sixty-two na hindi talaga uh, mapababa ang presyo ng bigas. So, ito ang statement ni Raul Montemayor, ang National Federation ng Free Farmers. We are doubtful whether the twenty million kilos of rice in the pier has any impact on prices. It is less than four percent of the five hundred thirty thousand tons that arrived from July to August at fifteen percent. Nako, dami na palang ano. Halos, ala, from mula nung nag-effect ang E O sixty-two, ang imported rice na dumating sa Pilipinas is five hundred thirty thousand tons of rice na. Ang dumating, ang dami. So, sabi ni Raul Montemayor, itong nakatiwangwang, yung hindi pa clinic claim sa Port of Manila, four percent lang yun ng total. Yung ninety-six percent sa ma-imported rice, dumating na, nandito na sa bansa, binebenta na. Eh, up to now, hindi pa bumababa ang presyo ng bigas. Okay? So, yun po ang, ang kabuuan. No? Ito sabi ni Montemayor, at least ninety-six percent of the arrivals are already out in the market. Also, it doesn't make sense why they will hold on to these stocks when prices will foreseeably go down when the new harvest come in. Officials are just using this as an excuse for why the tariff reduction was not effective. Agree ako dito kay Raul Montemayor kasi malapit nang mag-harvest. Pag nag-harvest na, ay bababa na naman ang presyo. Kaya hindi, walang katuturan yung dinadahilan na ah, may rice hoarding. Hino-hoard yung twenty thousand na metric tons na nandun sa Pier, Port of Manila. Hindi yun. The fact remains na bumaba, nagbaha na. Ang ating market ngayon, binaha na ng imported rice. Kaya lang sa ngayon, kasi five hundred thirty thousand metric tons dumating na napakaliit yung buwis. Eh bakit hanggang ngayon mataas pa rin ang presyo ng bigas? Kaya, I don't know <laughs> anong mangyayari dito. Kaya nakakatuwa <clears throat> yung paiba-ibang uh, statement ng Department of Agriculture. Ulitin ko, July, nag-take effect na yung fifteen percent na decrease sa tarifa. Eh, hindi pa bumababa hanggang ngayon, September. So, October yung unang pangako. Nabababa na yan ng seven pesos per kilo. Eh wala pa, hindi pa dumarating yung October, binago na naman yung statement. Sa January na, mararamdaman. <laughs> Ano sa tingin niyo mga kaibigan? May pag-asa pa ba tayo na bababa ang presyo ng bigas? Lalo na yung pangako. Ano yung pangako? Gagawin ng lahat para twenty pesos per kilogram na bigas. Kaya natin yan. Nung una, naniwala rin ako niyan eh. <laughs> Ay, ay, nabudol po tayo. So, instead na bumaba, tumaas. So, yung twenty pesos per kilo ng bigas, ano lang pa yun? One-third. Kasi, kung gusto mong kumain ng masarap na bigas ngayon, sixty pesos yung masarap. Yung fifty, yun yung lowest quality. So, anyway, ito sa ano na lang, ano? Uh, sa Bible, naka-prophesy na doon na Uh, yung mga presyo na ganyan, pataas ng pataas. Pahirap ng pahirap ng buhay. Kaya ito, uh, katumanan kung sa Bisaya. Ano? Nagiging totoo na ang ano, na pahirap ng pahirap ng buhay. Magkakaroon ng <coughs> pamin, gutom, kaya ano na lang. <laughs> Malala ko ulit yung NEDA, yung poverty threshold. Pwede na daw, hindi ka daw pobre kung ang budget mo is sixty-four pesos per <laughs> day sa pagkain. Ano ba yun? <laughs> So, twenty-one pesos per meal. Nako, <laughs> isang ano lang yun. Isang kanin lang yun. Kung magpunta ka sa mga restaurant, isang cup ng kanin, ah, twenty pesos yung, eh, sa Jollibee ata, fifteen or twenty na. Ay, anong ulam mo? So, ah, kawawa ang nasa laylayan, hirap na hirap. Samantalang ang iba dyan, paparty-party lang, hindi nararamdaman ang hirap. Sinong nakinabang sa pagbaba ng tarifa ng bigas? Farmers? Kawawa. Importers? I don't know. So, good luck na lang sa ating gobyerno na sana maging matagumpay sila sa pagpababa sa presyo ng bigas sa January na.